Oh my gosh! Baha! Oh, oh, oh. Oh. Oh, hello!
Hello mga dipunggol! Nadiminyo na ba kayo? For today's video, tara samahan niyo ako. Ako nga pala si Sam Colors, ang inyong OFW dito sa bansang Arabiano, ang Saudi Arabia.
Na! Na!
Sa oras nga na to, lumabas lang ako at kinuha ko yung order namin na pizza dahil hindi na nakapagluto at tinatamad na nga dahil nung sarap matulog. Pero habang nakasakay sa elevator, hindi ko na mapigilan na kumain dahil sobrang nagutom na talaga ako. Bali, dalawang flavors yung pinagpipilian ko dyan at dalawang flavors din yung pinagpapalit-palit ko kailan. Di ko lang alam kung aabot po to sa kwarto tong pizza na to dahil dito pala nilalantakan ko na. Habang naglalakad nga ako dyan sa hallway na yun na nakakaramdam na ako ng biglang kumukulog-kulog sa labas at biglang umitim-itim na yung kalangitan. Kaya sabi ko parang uulan siguro. Pero di ko yun pinapansin. Nagpatuloy ako hanggang makaakyat. Dahil nasira ng elevator, naglalakad na lang ako papunta sa aming kwarto para nga mabigyan din yung aking mga kasama. Pero di ko alam kung pagdating ko sa kwarto ay talagang maingay na at lumabas nga uli ako. Paglabas ko naman ay eto na nga bumulaga. Biglang umulan ng pagkalakas-lakas mga kakolor. Nakakatakot, sobrang lakas talaga. Kaya medyo napatakbo uli ako. Dahil marites tayo, gusto kong lumabas. Kaya nagbihis ako at eto na nga, lumabas ako, kaloka.
Baha! Oh,
Ang plano ko nga talaga dyan ay lumabas para maligo sa ulan. Yun nga lang mga kakolors, pag tampisaw ko sa ulan ay grabe ang lamig talaga. Yun pala, bago pa umulan ay umulan na naman ng yelo. Hindi naman siya literal na yelo, yung mga tipak-tipak lang. Pero sobrang lamig ng tubig, yung patak ng ulan, sobrang lamig talaga. Hindi ko kinaya kaya napaatras ako at nakahingi ako ng plastic doon sa laundry shop para gamitin ko at mag-video na lang. Sabi ko mag-video na lang ako sa gitna at para hindi ako mabasa. So yun nga, nagtagumpay naman ako sa plano ko. Nakapag-video ako sa may gitna na hindi nababasa. Pero yun nga lang, nangangatog na yung tuhod ko sa sobrang lamig talaga ng tubig. At habang pinagmamasdan ko nga yung baha, lalong tumataas yung tubig at lalong nahihirapan yung mga sasakyan tumawid. Kaya iniisip ko na naman ako, malamang wala na namang pasok. Ay, wala pala ako sa Pilipinas. Kaya magchat-chat na nga sana ako sa boss namin, di ako papasok kasi nga baha. Pero of course, hindi siya maniniwala kasi kailangan lumangoy at kailangan pumasok. Charis. Pero anyway, ayun nga, nag-i-enjoy ako. Parang naalala ko na parang nasa Pilipinas lang uli ako. Dahil sa Pilipinas lang naman natin ito nararanasan. Pero bakit ngayon? Mag-iisang taon ako dito sa Saudi, pero dito halos ilang buwan na, lalo ngayon buwan na to, halos araw-araw na na nagkakaroon ng ulan, nagkakaroon ng baha. Unlike sa Pilipinas na talagang tuloy-tuloy ang pag-init. Diyos ko, magsasabi na ba ako na dalhin ang mga binhi at dito na itatanim? Or magsasabi na ba ako, ipapadala na yung mga camel sa Pilipinas dahil medyo lumalamig na dito at hindi na akma ang camel dito sa Saudi Arabia dahil halos araw-araw na lang, mga kakolors, umuulan. Ganito ang sitwasyon namin dito, lalo na sa lugar namin na talagang binabaha. Kaya nakakatakot dito pag tumaas pa kasi lalo pag papasok pa uwi kami dito pa naman, wala pa hanggang ngayon. Di pa rin ako nakakabili ng payong. Oh my gosh.
Pero nalungkot lang talaga ako kasi ang goal ko talaga, gusto kong maligo sa ulan, gusto kong namnamin na parang nasa Pilipinas lang baga.
Nagpapasalamat na nga lang ho ako dyan dahil sa mga ilang oras ay tumigil o humina rin naman ang ulan, huminahon din naman. Medyo bumaba yung tubig sa kalsada. Dito naman ay hindi naman ganun katagal at nawawala din yung tubig. Unti-unti din naman na nababawas yung tubig doon sa naiipunan niya. Pero anyway, mga kakolors, grabe talaga. Kakaiba pag umulan dito, sobrang lamig talaga ng tubig na para bang animo galing sa freezer yung inuulan niya. Kasi alam ko may kasama talagang mga yelo. Yun nga lang, natunaw na yung yelo kaya para sa tubig talaga sumasama. Kaya napakalamig talaga ng tubig dahil samahan pa ng hangin na napakalakas. Mga ka-colors, yan lang po for today's video natin. Samahan niyo po ko lagi. Huwag niyo akong iwanan. Ito ang inyong Sam Colors. Huwag niyo akong iwan, hindi bukas, hindi mamaya. Huwag din now na!